Go! Ay, ito po, packet mo kami sa... Ano ba tawag sa akin?
Nakakata naman kayo.
Oh, ito po sila, ito po yung sila.
Ano ba yun? Hindi yung picture.
Hindi, busy ko, busy.
Wala naman.
Tandaan mo, ito po, basta tayo lahat.
Nahihilo ko eh.
Oh. Video po ito, oh.
Shake mo kasi, shake, shake ka pa.
Oh.
Oy! Oy!
Packet po kami sa ano?
Kami sa bundok.
Bundok, sa cruise. Ano tawag doon? White Rose ba yun? Ewan ko, tawag doon. Okay, kaway naman kayo dyan. Hawak, hawak, hawak. Okay po.
Oy, oy, hindi ko.
Woo! Packet po kami ng ano. Ano ba, ano po to, mag-boyfriend. And mag-girlfriend. Si Rito sa turan niya.
Ay, dito, dito daw.
Uy, dahan-dahan.
Dito.
Ay, ako po yung tour guide nila.
Ito po yung tour guide.
Sabi na, dito na.
Tulungan, tulungan, tulungan. Tulungan po tayo.
Are.
Ay, nakakatakot.
Tulungan po tayo. Sige, huwag kayo matakot. Sige, kaya natin yan. Kaya natin yan.
Ay, okay na sila.
Uy, bakit?
Dala mo na, no? May akit po sa likuran natin, oh.
Wait lang ako, kuya.
Alalay, alalay, alalay.
Isa-isa lang, Zet.
Taas. Grabe, kaya nyo. Sige, picture nyo kami. <laughs> Ang tawag doon sa taas? Ang tawag doon sa taas? Cruise lang, cruise lang. So, okay na yun, basta cruise.
May gulay.
Ano, okay ka lang? Okay lang kami.
Bilis.
Oh my.
<laughs> Oh, dali, dali.
God.
Si Lele lang, bagal mo naman, Len. Init.
Uy!
Awa ka sa akin. Huwag yung nahihirapan ka na. Woo! Init, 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 init.
Oy!
Woo!
Oy, boy! Dito na naman.
Ay, tawa ko pare. Pare na dito.
Ano pare?
Alalay kayo, alalay kayo sa mga market, ha. Alalay kayo, alalay.
Si Debbie pa, si Debbie, oh! Mamaya ka na.
Diretso, wala ako, damay po ko.
Debbie, oh, babae, oh. Oy, dito! Oy, babae, oh.
Puta, picture na picture.
Mamaya na, mamaya na.
Hirap na hirap na nga tayo, picture pa rin.
Kita tayo makit dito eh.
Mon. Kaya mo yung DJ ka, ma. Grabe. Init.
Sulit kay Brad, sulit.
Wala pa na tayo sa one port.
Uy, wait lang.
Adventure to.
Sino ba kapit sa akin?
Dali, dali, kapit.
Donald, alalayan mo sila dyan. Huwag ka na.
Hilahin mo, hilahin mo. Tagahila, tagahila. Ang tarik.
Dito, dito ako.
Ang taas.
Lagyan mo sa YouTube yun.
Oo. Ito yung ano ah. Kaway naman kayo dyan.
Picture mo kami.
Kaway, kaway, kaway. Mahirap na hirapan na ako. Ayoko na. Mamaya, taas tayo. Hila, hilahin nyo, hilahin nyo. Ayan.
Grabe naman bukaka mo.
Saka pag nandito na sa hagdanan na.
Grabe naman kayo.
Ako, moy, moy, huwa.
Ayan na, sige po.
Ito po sila, umakit po sila, pake na po sila.
Ah, ayan na po sila, oh. Ayan oh. Si Emon, pambansang bading yan. Si Omel, kagawad namin yan. Ay, si Kuya, ayan, tour guide natin, special.
Grabe.
<laughs> Kaway, kaway, oy, oy, kaway! Dito na po ako, parating na.
Wait lang. Wait lang,
Huwag mo iyan yung kamay mo sa akin, sa mga hawakan mo dyan. Malaki ito.
Wait lang.
Uy, puta!
Wala, may pababa, bongga. Dito rin tayo bababa? Oo. Tatalo na lang ako. <laughs> Ay! Tapos dito. Dito.
Diretso na, oy! Diretso!
Ganon! Alalay, dali, dali, dali.
Tayo rito. Dali, dali mo!
Uy, uy, uy,
Go ba?
Ay, baba!
Oy, may bababa. Stop lang, stop. Aray ko.
Gilid mo na kayo, gilid oh.
Gilid, gilid. Ako ka. Sige po. Tandaan lang po.
Okay, kapit na lang po kayo. Advantage, honor, naikit kami dito.
Uy, hirap na hirap po kami umakyat.
Wala na lang yung tao si
Ang ina, nahila kami nakatutok eh. Nakapagod.
Uy, saan pupunta? Pwede ka ba?
Huwag lang maano dyan, ha? Hindi tayo mag-monitor ng pa. Dito, may bayabas ka na, ano?
Boyasin.
Uy, ba't?
May abante na.
Dito ba yan?
Putang ina.
<laughs>
Nasaan na?
Mabilis na to, oh.
Mga lalaki.
Ano, video ka lang, babe.
Stop na, tama na yan.
Wait, napakawala ko.
Gawa! Ito, isang mga video.
Wala kami. Uy, uy.
Tawag dyan.